So ito, kukuha tayo ng Madre de Agua at ihahalo natin sa feeds natin. Papakain tayo ngayong umaga sa mga manok. Ito. Kasi may nabili tayong ayun. Kasi meron tayo ngayong nabili grinder. Ang vegetable grinder. So tatry natin siya. Grind natin itong mga dahon na to. Dagdag pakain sa mga manok natin. Okay. So kaya ako nagtanim ng maraming Madre de Agua. Ayan. Okay. Pero pwede itong pakain direkta doon sa mga alaga natin. Pero mas maganda ihahalo natin doon sa pakain. Para pagtuka nila, sama na lahat. Ito kagandahan pag may mga tanim kang ganito. <clears throat> Malaking tulong ito pag may mga alaga kang hayop. Lahat ng mga alaga mo dito kinakain to. Manok, baboy, bibe. Yun. Okay, so mamaya papakita ko sa inyo kung paano natin siya gagrind. Nabili ko lang siya sa online. So mura lang siya. Okay. Okay, so ito nakabili tayo ng panggiling ng mga dahon. Okay, so ito isa sa mga gagamitin natin para pandagdag dun sa patuka ng mga manok natin. So ito, kumuha tayo ng Madre de Agua. Okay. Yan. So ganito lang siya, grinder. Tapos yung blade na pinakita ko sa inyo. Yan. So ito siya, demo natin. Pakita mo. O, ayan o. Okay, so dadagdagan uli natin. Ayan pa. Ayan. So kahit anong dahon, pwede pakain natin. Ipil, mulberry. So susunod gagawin natin mulberry. So ngayon Madre de Agua muna. Ayan.
So, ayan siya, oh. Okay, so dagdag uli. Ayan. Okay, so pag medyo marami na, tanggalin nyo na. Ayan, so ganito pagtanggal. So makikita nyo, ito yung blade. Makita mo, ayan. Okay. So bago nyo gawin ito, hugutin nyo muna para safety. Yan, okay. Then, ito na yung finished product natin. Ayan, no? Pinong-pino na siya, oh. Yun. Diba? So pwede natin ihalo sa mga feeds natin, so makakabawas na tayo ng pakain, gastos. Yan. So kahit anong halaman, dahon, mulberry, ipil. So kinakain naman manok yan. So haluan na lang natin darak. So ayan siya. Okay. Thank you.